Ano paninda mo tay?
Ginataan po, saka suman, kamote kahoy.
Ginataan?
Ginataang mais. Suman, kamote kahoy.
Suman.
Ito po, quinse.
Anong suman yan tay? Anong suman?
Kamote kahoy po.
Kamuting kahoy. Yan, kamuting... Kamuting ano tay?
Kamote kahoy.
Kamuting kahoy.
May palaman yan.
Sa loob, may chocolate, gano'n.
Opo, may, hindi po, yung ano, bukayo, minatamis na yun.
Ah, ano pa yan? Yan lang yung paninda mo tay.
Wala na po, ito na lang, ginataan, tsaka yan.
Magkano itong ginataan tay?
Ginataan po, twenty-five.
twenty-five.
Opo.
Mainit pa tay?
Opo, mainit pa. Bagong luto lahat yan.
Ay, bag bagong luto tayo, no?
Oo, lahat po yan, bagong luto yan.
Sabing kakalabas mo lang tay.
Hindi po, kanina pa po, nakaikot na ako, pauwi na.
Hmm.
Pauwi na ako. Sa phase eight po ako eh.
Taga phase eight tay.
Opo.
Wait lang tay. Ikaw lang gumagawa nito tay.
Hindi po, ang asawa ko po nagluluto nun.
Ah, tulungan kayo tay.
Opo.
Ito tay, magkano? Eh, ilang piraso na lang yan?
Ano yata ito eh.
Parang may nabutas tay ah.
Oo nga eh, nag-iikot ito.
Eh, lagay na, iyan mo tay. Pauwi ka na yan tay.
Opo.
O ipapaubos mo pa yan.
Hindi, kung mag, mag, mapaubos pa, dapat kasi yung palengke eh.
Mamalengke ka pa.
Opo, hindi po, eh, dumadaan pa sa palengke, nilalako ko pa ito.
Ah. Magiging masaya ka ba tay kung papakyawin ko lahat yan?
Eh, siyempre naman. <laughs> Meron ba naman hindi ma masaya na na naubusan ka ng tinda?
<laughs>
Lalo ngayon, sa panahon ngayon, ang tumal.
Ano? Ano ba pangalan mo tay?
Ha?
Ah, pangalan mo tay?
Roland, binibino Opo.
Si Tatay Roland, no? Tatay Roland. Dalawa kayo ni nanay yung nag, ano,
Nag, eh, siya nagluluto. Ako ang naglalako lang.
mag, magkasama kayo sa bahay tay.
Opo, siyempre.
Eh dito tay, wala ka nang paninda dito.
Wala na, wala na po.
Wala na.
Ito na lang.
O siya tay, para makatulong ako sa'yo, eh, pakyawin ko na yan.
Ano?
Kunin ko na lahat yan.
Kukunin mo na lahat to?
Oo.
Ay, salamat naman.
Pag ano mo lang tay, ah, plastic, dala, ah, tatlo-tatlo. Ganun.
Ah, tagatlo.
Oo, oo. Para makatulong man, man lang kahit konti.
Oo, oo. Malaking bagay.
Ilan taon ka na tay?
Ay, ano na ako? sixty-five na ako.
Ilan tay?
sixty-five.
Aba, parang wala tay ah.
Oo. Wala nga nakakapag, paniwala sa akin na sixty-five na ako.
Tatay Rolando.
Oo. Hindi nila alam na gano'n na edad ko.
Nako. Eh.
Kaya lang, siyempre, batak sa trabaho.
Oo.
Kaya akala mo lang, Eh,
Parang ano tay, parang pilay ka kanina dun mag ano, magtulak.
Ay, oo, meron akong diperensya dito sa oo.
Oh, yun. No, kaya pala hirap ka maglakad kanina. Ay magtulak, paakyat.
Talagang ano yan, kasi hindi naman inborn 'to, eh, kundi nadisgrasya lang sa alam mo nung araw, basketball player ako, eh.
Na ay, tatay pala.
<laughs> Mahilig ako sa basketball, eh.
Sige tay, yan. Tapos, tsaka yan tay, kunin ko na rin lahat yung ginataan mo.
Oo. Oh, sige. Salamat.
Para, ano tay, isa-isang plastic mo tay.
O, tag-iisa lang.
Okay lang. Kasi yan tay, kung sino yung makita natin naman na nangangailangan dyan sa daan, eh papamigay ko din.
Ah, oo.
Diba? Parang ano lang tay.
Maganda maganda namang layunin 'yan.
Oo. Nakatulong ako sa'yo tay, nakatulong din ako sa kanila, di ba?
Oo, ba magandang layunin 'yan, sana pagpalain ka ng Panginoon.
Opo. Salamat po tay.
Oo. Eh, mga ganyang tao pinagpapala 'yan.
Oo eh.
Kaya ako kahit gani-ganito lang, hindi, nananalig pa rin ako sa Panginoon siyempre kahit na naghihirap ka, huwag mo intindihin yung hirap.
Opo. Tama po.
Isipin mo yung mabubuhay ka pa.
Tsaka yung lumalaban ng patas tayo, no?
Oo, wala kang wala kang pina nilalapakang tao. Ganun lang yun. Isipin mo yung kung wala kang ano, eh, basta kumakain ka sa araw-araw tapos.
Tama. Kahit nga malipasan tayo, no?
Oo, kahit malipasan ka basta wala kang hin wala kang inaagrabyadong tao.
Basta buhay. Inarabyado. Tama po tayo.
Yun ang pinakamaganda ro'n. Kaya naman kahit papaano, meron pa rin dumarating sa ating biyaya, tanggapin natin.
Opo. So ilan lahat yan tay?
Ah.
Magkano lahat yan? Lagay ko dito tay sa U-box ko tay.
Oh, sige.
Kasya ba yan tay?
Oo, 'yan, oh, mga na 'pag madaanan ko mga kalakal.
Ano nga, ngalakal ka din?
Oo, kukuha ako ng mga yung ano lang naman, kung ano yung madaanan ko ba, may mga mineral, mga plastic-plastic,
Oo, ta doble ano, doble purpose tayo, no?
Tay! Para isang Ito nga, marami akong hinahingi kasi itong paninda ko ngayon, mahina.
Pero dati ba tayo ano yung paninda mo?
Ganun pa rin hanggang ngayon.
Ilang taon mo nang ginagawa yun tay?
Eto na, nasa fifteen years na.
Ay, tagal na no.
Oo, twenty ten, twenty ten pa ako nag-umpisa nito, eh. twenty ten, ay twenty twenty-four na ngayon, ibig sabihin fourteen years.
Hmm. Oo.
Oh.
Yung tagal na rin pala.
Oo.
Pero nakaka-survive tayo, no?
Kahit papaano kain-kain, makabayad ka ng utang, ganyan.
Diskarte lang. Mm.
Ay ma makatulong sa mga anak na pambayad sa mga ilaw, tubig, eh, ngayon kagaya niyan mga apo. Kagaya gano'n, di mo naman matanggihan humingi sa'yo.
Opo. Eh, basta sabi nga tayo, eh, basta laban lang tayo ng patas tayo, tayo, no?
Bibigyan. Oo, gano'n.
Oh.
Laban lang ng laban, yun lang yung ano, kahit na nahihirapan, laban.
So,
Hangga't ginagabayan ka ng Panginoon, huwag kang malala mawawala ng pag-asa.
Tama tay. Opo.
Eh, yun ako talagang yun ang ano ko, eh, yung ginagabayan ako ng Panginoon na sabi ko, hindi ako mawawala ng pag-asa.
Okay na yan tay, sa'yo na yung sukli.
Ha?
Okay na po yan. Salamat po.
Hindi, hindi nga.
At yung, ayan tay, nakatulong ako sa'yo at makakatulong din tayo sa iba.
Oo, sige salamat.
Kaya salamat tatay.
Oo, salamat din.
Baka makasusunod dito ulit kita makita eh.
Mm.
Baka sakaling matulungan ulit kita na tatay. Oh, si Tatay Rolando.
Oo, yung yung opo.
Si Kuya Buddy po.
Buddy.
Opo. Eh, ingat po tatay ha.
Masarap, maganda yung layunin mo, makatulong ka lagi sa kapwa sana oo.
Opo. Eh, ganun lang naman po eh. Pa, ano lang po eh, kumbaga, rotation lang ba? Makatulong tayo sa iba, makatulong.
Ako nga sabi ko nga kung ako rin meron akong ganyang bagay na naitutulong, kaya lang sakit <laughs>
Oh. De, ano lang naman to tayo, kumbaga, kung may konting blessing, di ba, share natin, di ba?
Hindi ko kayang Bahala ang Panginoon kung saan hanggang saan ka niya bibigyan ng ano, 'di ba?
Opo. <laughs> Ah,
Bibi bibigay rin niya yung pagkakataon na yun.
opo, tay.
Oo, yun ang lagi natin
Araw-araw ka dito tayo na?
Ha?
Araw-araw ka dito dumadaan?
Oo, araw-araw, umaga't hapon.
Baka sa bu- baka bukas mada, madaanan ulit kita.
Umaga't hapon ako.
Umaga at hapon.
Kaya lang pagka ano, ang minsan umiikot ako sa loob diyan, oh, yan sa may looban niyan.
Paano tay?
Oo, sige.
Salamat tay ha.
Salamat din.
At sa muli nating pagkikita, tatay.
Oo, sige.
<laughs> Pagpala.
<laughs> Araw-araw naman makakita mo ako dito.
Opo. Sige po, Tatay Roland. Salamat po.
Oo, sige salamat din.
At mag-iingat po. God bless po.
God bless din.
Thank you. Opo. Opo. So, ayan mga buddy, si Tatay Roland ay isa nating napasaya ngayong araw. Ah, sa lakas ng puso mga buddy. So, ang gagawin ko naman mga buddy ay yung napamili ko sa kanya ay hahanap naman tayo dito ng mga lubos na nangangailangan. At uh, pwede to pang merienda mga buddy. So, iabot natin. Masarap to, ginataang mais tsaka suman na. Kaya, ayan. Tayo na yun, tayo. Ayan.
Kumuha ng ano,
Ha? Kalakal. Tayo, may bibigyan ako sa'yo. Ano yan, kinukuha mo dyan, kalakal?
Oo.
Kumakain ka ba ng ano? Meron akong pang merienda dito.
Ah.
Bigyan kita ng pang merienda. Kumakain ka ba nito?
Ah.
Kumakain ka ba nito?
Oo.
Suman tsaka ano?
Oo.
Ginataang mais. Bigyan kita ng dalawa. Marami ka na nakuha.
Wala pa, kalalabas ko lang.
Lalabas mo lang. Taga saan ka ba tayo?
Taga diyan lang sa baba.
Oh, mainit pa.
Oo, salamat po.
Pang merienda. Ano pangalan mo tayo? Boyet. So, yun. May isa tayo nabigyan mga buddy. So, hanap pa tayo ng ating mabibigyan.
Ito si nanay mga buddy. Nay! <laughs> Ito po, pagkain po.
Yeah, pahingin lima mo rin. Sabi
Oh, saan po kayo galing?
bahay.
Ano pong pangalan niyo, Nay?
Inday.
Taga saan po?
Inday, taga bukid yan.
Taga Bukid. Nanay Inday. Oh, pauwi na po kayo?
Salamat. Diskarte ako sa
Didiskarte ng...
hingi-hingi doon ng tulong.
Ito na yun. Bigyan kita, may meron pa ako ditong... Wait lang, may mga barya pa ako dito kanina yung pinambili ko.
Yeah.
Hmm? Anong pangalan mo ulit, Nay?
Inday, Amabel.
Kay Nanay Inday Annabel.
Hmm.
Ito na yun, yung, yung mga pera kanina natira at bigay ko sa'yo. Sensya ka na, Nay, ha? Ito lang kaya ko, ha?
Hmm.
Uulan na, Nanay. Pag ano ba, Nanay, dito ko kayo makikita palagi?
Ha?
Dito ko kayo lagi makikita?
Okay, saan?
Kung sakaling bibigyan ko kayo ng bigas, pag magkita ulit tayo, dito lang kayo lagi. Kunin mo na to kaya lahat, Nay. Meron pa ako dito, oh, para may uwi mo. Oh, kunin mo na to. Ano to, ah, masarap yan. Mga suman. Para may pagkain yung kasama mo sa bahay, Nay, ha? Hirap kayo maglakad. Okay lang kayo? Pero pwede kayo magluto doon, Nanay.
Hmm.
Nakapagsaing kayo, may lutuan kayo. Kasi pag ano, magdadala ko ng bigas doon sa inyo. Tapos al, Nanay Inday, kilala na kayo doon.
Stroke.
Na, na-stroke.
Ayun si stroke na.
May guard ba doon, Nanay? May guard? Oo, oh, ay, kilala na kayo doon pag
Sabi mo yung nagmamalimos.
namamalimos.
Dalawa kami dyan nagmamalimos.
Ano pangalan ng isa, Nay?
Si Nanay Dulot.
Nanay Dolor.
Tanda.
Kasama mo yun sa bahay, Nay. Sana makita ko kayo ulit dito pagbalik ko. O, sige po, hanapin ko kayo doon, Nanay, ha? Sige, sana loobin ng Diyos na magkaroon tayo ng biyaya at mahatiran ko kayo doon ng bigas kahit isang sako man lang, Nanay, ha?
Isang kaban pala kuya.
Opo?
Isang kaban bigas.
Opo, gusto ko kayong bigyan.
Ay, hatid mo na lang doon kuya. Hindi ko rin mapagdala ko.
Opo, pag ano.
Wala rin
Oo, kaya nga po, hanapin ko kayo doon, Nanay, ha?
building six. L R C yan.
Sa Building six po.
L R C.
Opo, kay Binay Building, ay Building six, ay Gate six, Building six, Nanay Inday.
Basta bin, o Binay. Building six. Oh. three zero six.
Po?
Ang unit three zero six.
Ay, pwede po akong pumasok doon, hindi po ako harangin. three zero six.
Doon ka lang daan sa,
Pero papapasukin kaya ako doon, Nanay, kung hindi ako taga doon?
sabi mo, may, may ihatid ka lang.
Bibigyan lang kita, Nanay, na. Opo, sige po.
Si,
Dito muna ito sa bahay.
oh, sige, kahit niyo eh.
Ano, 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 ulan, no?
Oo nga po, ne. Gusto niyo say, hatid ko na kayo, sakay na kayo.
Ha?
Hatid ko na kayo. Tara, para alam ko na eh. Hatid ko na po kayo. Turo niyo na lang po sa akin.
Ha?
Ituro niyo na lang po sa akin. Yung daanan. Tara na, para may hatid ko po.
Bahala ka.
Hindi po.
Pa, maulan na.
Kahit doon sa malapit lang nanay, tara nanay, para may hatid ko po kayo. Mauulan na po oh. Diyan din po ako yung dadaan. Tara na nanay. Tara na po. Yan, natid ko na si nanay mga buddy.
Saan naman, dalhin ko na ito sa ikot na kaya.
Ay, pupunta pa po kayo doon.
No, no.
Ayaw nyo nang ihatid ko na kayo nanay.
No, no, maulan, maulanan ka.
Magkagabi na po. O sige po.
Ha?
O sige po. Nanay, ah, ingat po kayo nanay. So, okay. Yun mga buddy, si nanay ay hindi na pumayag. Hindi na siya pumayag na magpahatid mga buddy kasi nga po, eh, didiskarte pa daw siya. Eh, ang sakit man sa loob ko mga buddy, yun lang kasi yung dala kong pera. Wala kasi akong dalang mga pera mga buddy. Yung saktong perang dinala ko kanina kasi may mga blessing na nagpapaabot sa atin ng blessing mga buddy na ginagamit natin sa pantulong. Hindi naman po pwede kasing isang, isang tulong lang po. Ang ginagawa ko ay hinahati-hati ko po yung blessing na binibigay po nila sa akin ay tuwing lalabas po ako, nagdadala po ako ng certain amount doon hanggang sa mahati-hati ko po siya. Yun po yung pinantutulong ko sa bawat tao. Hindi naman kasi pwedeng uh, bawat isang tao po eh uh, malaki agad. Kunyari may nagpaabot po ng five thousand o three thousand. Hindi naman po pwedeng isang tao lang po yung tutulungan ko kasi sa dami ko pong nadadaanan at nakikita nating mga kababayan na uh, gusto ko rin paabutan ng kahit konting tulong. Hinahati-hati ko po. Katulad po ngayon, pag lalabas po ako, minimake sure ko po na nagtatanggal lang po ako doon ng certain amount at yun po yung itutulong ko doon sa taong makikita ko. At yun nga, bali si tatay yung nakita ko kanina at yung binigay ko na yung pera sa kanya kanina, tapos yung pinamahagi natin yung mga pinakyaw natin sa kanyang paninda at yun nga, si nanay yung nabigyan natin na isa. At gustuin ko man po na bigyan siya ng isang sakong bigas, eh wala na po kasi akong pambili. Eh, yun nga po, eh gusto ko sana siyang ihatid na para malaman ko na po yung bahay niya. Ang problema po, eh biglang tumanggi si nanay kasi po, eh didiskarte pa daw siya. Although gusto ko po sana siyang pilitin na na ihatid na. Ang problema po kasi nahihiya din ako kasi wala man akong dalang pera mga buddy. Kaya Uh, siguro pupuntahan ko na lang dyan siya. Maghahanap ako ng pwede kong makasama para puntahan namin doon sa sinasabi nila na building. So, yun mga buddy, uh, sana makita natin sa susunod na araw at abutan man lang si nanay ng iba yung, iba yung mata niya kanina mga buddy nung sinabi ko isang sakong bigas. Iba yung tuwa niya. At nung sinabi niya sa akin na didiskarte pa siya, hindi ko naman siya pwedeng pigilan mga buddy kasi wala na akong maibigay. Said na talaga yung nasa wallet ko mga buddy. Uh, at yun, salamat sa Panginoong Diyos at nakita ko sila. Sana loobin na mabalikan ko sila at patulungan ko mga buddy. So yun mga buddy, pauwi na ako at hanggang dito na lang muna ang ating vlog. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong at uh, lahat ng sumusubaybay po sa akin sa walang sawang suporta. Maraming maraming salamat po at hanggang sa muli po. Paalam po mga buddy.